Alright mga lods, mayong adlaw, mayong buntag uh, Mayong gabi isa inyo mga gar ha? For to this video mga gar Gameplay naman tayo sa classic Gameplay sa classic pero na, may ban na Ito mga gar na, no? For to this video, tara Magkukuha tayo ng ano Mangbugbog tayo dito sa rank mga gar Tingnan natin yung kanat na, kabangis um, ano natin dito si Popol? Si Popol and Popal Ang katapat natin sa gold lane Today Saan kayo yung aso ni Popol? Ito asong asong ulo kagato oh. na ulol naman na ulol naman kinagat na tayo na ulol tayo oh na ulol patay na ulol eh ang asong ulol na ulol buti nilagyan ng pana doon ni ano para makita natin yung kakampi galing ni Selena ayun okay okay pass all right baby pana niya na doon no? hmm? mga mga, mga ulol Oh, nice kuha magaling yung sila na mag ano maglagay ng mga pagkain Nag-edges nag ng ugo ko. Okay. Naka-sanib siya, no? Naka-sanib Nasaniban pa si <laughs> Lakas loob ni Bill ah sa oro dilok tawag tayo tortol tortol pico ng tortol nito gurjo kung Oh, dito talaga din malis. Saling naka-old dip naman ako. Hmm, patay 'yung ano. Baka. Kita na namin 'yung naka nakabilit naka na kable na. sayang tamaan pa talaga hmm, hmm, Mm. Tay, ubos kayo dyan Wait out Tay naman ni Pupol Triple mm. kills eh Minyak Nagkala minyak Sayo. Kina, kinain ng mata. Nataya nga. Ay, naturi pa ako. Lakasan ng Argus. O, ng Nairot. Si Gopal mag-push. Umbutan ko kaya ito. Ang buti hindi. Hindi, hindi sumabay. So, na ngayon, ay umuwi. Ako patay na naman ko. <laughs> <laughs> Tulog eh Gabi yung ano Mia Binorjack yung ano kita niya Ito ah, nga Naglalag Loading eh. siis on kena sindel . Japanese Tiklo <laughs> Ah, Tiklo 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 Tiklo